Hi guys! Welcome to my YouTube channel and this is me, Bea. So, may gagawin tayong challenge. Ngayon lang uli ako nakapag-upload. So, ang gagawin natin challenge ay yung bawal mababa ang score sa test challenge. So, may parusa yan syempre. So, tik andito yung bag ko. Sobrang bigat. Isang kilong, ay, da, tatlong kilong ang laman. Tatlong kilong bigas. Sobrang bigat. So, pakita ko na sa inyo. So, ito yung parusa. Hindi ba patuloy na? Ganito. Yung parang didikit sa ano, kahit saan. Ang gaganon. Gaganon. So, pakita ko na sa inyo. Let's go! So, papakita ko na sa inyo yung score ko. Sa unang-una, science. Hindi kasi sa amin binigay yung ano namin, test namin. Nasa kanila. Bag, eh, nasulat ko naman yung score ko sa school. Science, thirty-nine. Alam niyo ko bakit? Nag-review ako. Ako pa. So, nag-review kami lahat. Binigay ni ma'am yung sagot sa reviewer. Kasi nga reviewer. Tinandaan ko yung sagot. O, di thirty-nine ako. thirty-nine. thirty-nine. Sunod, E S P. thirty-six lang ako sa E S P, no? thirty-six. Hindi kasi kami, sa science lang talaga kami nag-review. Sa E S P, hindi na kasi hindi naman kailangan mag-review. Binasa lang kasi ni ma'am yung questionnaire. Questionnaire. Binasa ni ma'am. Binabasa lang ni ma'am tapos sabay sasagot kami. Hindi pa kami tapos. Nag-aano na sa number, nag-aano sa number two. O di thirty-six lang ako. Sunod. <clears throat> Dito mas malala. E P P forty. O ano? Ano ka? Hmm. Up to forty-two guys. forty ako perfect. E P P perfect. Kasi, alam mo bakit? Binigay ni sir ang sagot sa one up to five.
Ang dami pang bonus. Yung, buti na lang yung mga bonus ay hindi ko alam. Tapos yung alam ko, tama lahat. Ati, forty. O, diba? Ang galing. Saka nag-review naman ako. So, sunod. Yung ma'am kasi namin sa English, ano, ang tagal, tatlong buwan na sa ospital. Ano, kasi tuloy-tuloy yung pagdaloy ng dugo niya. So, nalulungkot kami. Siyempre, sino ba ang hindi malulungkot? So, kaya ang score ko sa English, twenty-five. Hindi na siya nakakaturo. Pero, sana ano, pagaling pa siya. May parusa nga pala. twenty-five ako. Uh, over forty. Walang, kuha lang akong gunting. <sighs> Natatawa ako. <laughs> Sunod, math. Ano, math. Parang ayoko sabihin. thirty-two. Di ba ang baba? thirty-two lang ako dyan, guys. Math sa kapit ng namin sa... Ito next. Ay, thirty-two nga ako sa math. Next, A P. A P. Yes! thirty-seven. Ay, hindi ako masaya doon. Next, MAPE. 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 MAPE na sunod. twenty-eight ako sa MAPE, guys. MAPE! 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 Ay, hindi. Hindi MAPE. Music pala. Music twenty pa... Ay, twenty-eight over forty. Tapos yung arts ko, thirty-six.
Tapos yung ano ko, yung ah, arts, mape arts. P E. twenty-five. Ayun nga pala. Dahil nag-ano ako, dalawa na. Ay, di, tatlo na. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Na-L S na ako sa ano, sa tibok. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig. Hindi pa to, hindi pa ito ang parusa, guys. Ay, hindi lang pigi. Ay, nako. Pigi na sana eh. Umabot sa palitan ng mga mensahe. Nakita ko lang tong tape na to sa ilalim ng kama. Mensahe. Ah, aray. Yan. Hindi ako makasi, ano? Help. thirty-five! Nakatakas rin. thirty-five. Tapos, sunod. Ay, Pilipino pala. Pilipino. Ang taas. Medyo mataas ako sa English, twenty-five. Tapos sa Pilipino, twenty-eight. Ang galing. twenty-eight. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kamusta pahinga, huwag kang masyadong kupay pa. Ay, hindi na. Ah, aray ko. Kamusta? Saan kaya pwedeng ilagay? Kamusta pahinga? So, mag-aano na rin kayo, guys. Mag-chat na rin kayo kung ano susunod namin i-challenge o ipa-prank.
Sobrang Latina. Wala na guys. Meron pa bang kulang? Hindi. Wala na. So, dito na nagtatapos ang... Meron pa. Meron pa pala akong, eh, uh, ano. Hindi pa pala ito yung prank. Ay, prank pala. Okay na to. Matatanggal na. Ay, ayos na yun. Inabot sa palit ng mga mensahe, kilig na kilig ako. So, dito na nagtatapos ang vlog ko. So, bye! Ano, abangan niyo yung susunod na may magpapra may mapapraks ata. So, mamaya mag-upload ako. Get ready with me. Hmm. Pero hindi lang yung makeup ko eh. Ay ko. Bye! Babush! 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 Ha? Babush? Hmm, baksak ako. Ha? Baksak ako. Ayaw ni Kathleen sumali kasi tamad siya. Magsumbong pa kayo. Wala akong pake. Kasi tamad siyang mag-vlog. Tapos ang dami nag-subscribe sa kanya. Ako nga, kung ano-ano ko mag-upload, sipag-sipag ko. Tapos siya, ayoko, nakakatamad. Huh? Gawa pa siya ng YouTube channel, diba? Nainis ako. Hmm. Ayaw niya sumali. Yaya-yaya siya. Kung uh, sino daw mababa, ayaw yung paparusahan. Tapos, sin tapos, inano ko siya, niyaya ko siya mag-vlog. Sabi niya, ayoko, tinatamad na ako. Sino hindi maiinis doon? Kagigil eh. So, mamaya abangan niyo yung upload ko. Get ready with me. With me. Okay? Don't, so, don't forget to subscribe, guys. Thank you for watching. Bye-bye.